Hindi ako nanloko rin, magbabayad ako.
Wait lang. <laughs> Pero ingat ka dahil mahirap maningil ang tadhana lang lalo na ang karma. <laughs> Ha? Dito na mahirap maningil daw.
Hindi ako makarma kasi next week magbayad ako.
Asan dahil Lola si?
Umalis.
Bakit? Lagi na siya out of place, no? Out of town siya lagi, no?
Ano siya, parang dami din kasi niyang, parang may hinaharap kasi silang problema ngayon.
Ano na namang bagyo nila?
Yung kay Sir Ali yata.
Bakit?
Eh, parang hindi naman, lagi lang sila, lagi siya ditong pinagsasabihan ng lolo. Minsan matataas yung boses ng lolo ko. Alam mo naman yung pinag-uusapan ng okay at problema eh.
Baka hiwalay na naman.
Ha? Hindi, parang hindi siya swerte sa negosyo doon. Lagi umaalis yung mga Ano niya, grasya niya.
Grasya.
At saka yung isang beses dito kumuha yung driver ng ticket. Dito ang lolo.
Paano nga wala ako nito, te? Magkape ako.
Tapos umuwi na yung lolo.
Ay, saglit.
Hindi, yung parang yung mga nasa salon niya.
Ha?
Magkape na ako.
Parang nasa salon niya. Parang hindi nagtatagal. Siguro hindi nagkakaanuhan sa mga sahod, gano'n.
May brand ba sa Dubai?
Wala.
Wala naman na yung amo namin.
Nag-enjoy lang talaga siya.
Diyos ko, yung amo namin.
Kaya bugnutin ang lola, dali siyang gagalit.
Ano pang swerte
Madali magalit.
Unsa naman na yung pamilya niyo, eh, binagyo na naman ng mga karms.
At saka di ba,
Asan siya? Sa nanay?
Tsaka di ba, di ba sunod-sunod sila namatayan, Lola yun?
Wala yung nanay, umalis.
Oo. Nasaan? Nandun? Sa loob?
Ah, umalis ka na mo, Jess? Sino kasama? Siya lang? Sana nga maaga na lang kayo magsiuwi ano kasi ano yung wala naman kasi Lola, wala naman din si Sir Sik.
Huwag kayo mag-alala, ayaw niya na nandito tayo.
Hindi, peste. Ay, parang
Ah, si hanggang kailan yung mga bata dito? Ay, subay na. Uwi din.
Uwi na yun doon kasi nga dapat sa June pa man ang tanan kay dili naman hindi naman kaya na mag yung Pala yun.
Save come. Magtagal?
Hindi yung pag-change ng ticket.
Ha? Ah.
Di may bayad pala yun. Ano yun? Full?
Ripan?
Hindi,
Ay, hindi. Yung ano.
Mag-ano sila, mag-tawag dito, parang ano tawag doon?
Hindi ba i-change man mo?
Oo, may bayad yun.
Oo. Hindi.
Lalaki.
Kasi ano, patay na patay yung babae namin sa asawa niya.
In love na in love siya eh.
In love na in love. Saka na sila.
Kaya, kahit ano, ay, huwag mo ipakita dyan. May pagpapalit talaga niya. <coughs> Kaliwali yung nanay, eh, mahal na mahal niya yung lalaki eh.
Mahal na mahal niya yung lalaki.
Lalo na pag nitira sa araw-araw.
Da! Speaking of tira, ito na.
Sige ba?
May regla. Yung huli. Yung kasama namin, nagbagulbol. Nagkalat daw nando.
Yan talaga.
Yawa.
Yan kasi ang hilig nila. Kaya may regla ang asawa na. Saka naman nila gagalawin ng husto.
Yung patapos na, di ba? Yung mga huli-huli, yung patak-patak na lang.
Oo. Oo.
Nagkayat daw, day.
Pisti,
Nag-change ng bed, sabi na nandiri yung nakasama ko kay sabi ko, hindi ka pa nakakita ng mga medyas diyan na may dugo-dugo.
Siyempre, mandiri ka talaga doon nila yun.
Sabi na nakita ko na na dati pa malala, naghulog-hulog pa yung mga panty diyan.
Ah, grabe no. Grabe yan sila no. Saan kaya yung hiya nila no?
Hindi ang inaano, paano ba yan sila magtalik?
Kaya nga, bakit nagtalsikan?
Diretsuhan?
Di ba Lino? Magtaka ka.
Diretsuhan na sila, wala na sila halok-halok.
Dati pa, yung amo ko buisit na buisit, yung short na pampunas, nandun lang din nakalukot-lukot Lin.
Nandun.
Ay, yung mga amo ko maano
Di sila mahiya, no?
Di, malinis naman.
naman. Sa banyo kasi yan sila, alam ko eh, pag napuno ng tissue, yung <clears throat> banyo, mahilig sila sa banyo.
Yung ba? Ah, sa banyo sila. Ah, di maganda. Maganda.
Mahilig sila sa banyo kasi minsan kakatok to sila, mga buwisit din to sila eh.
Ah, bagong ano.
Kakatok yan sila, walang sasagot. Eh, alam kong pareho silang nasa banyo. Siyempre tayo, matanda na, experience na natin yung
Ah,
Oo.
ganyan. Alam natin, nandun na. Walang iimik.
kaya ko, oh.
Aalis naman na sila. Siyempre, di ko pwedeng sabihin, hoy, nandiyan yung tatay nyo,
<laughs>
Baka diretso na yung paghugas.
pag-iiutan.
Mas okay yon.
Pagka naglinis na ako, alam ko lang nayari sila kasi maliligo sila eh.
Mas okay yon kasi, oh.
Mm.
Maliligo sila tapos yung mga tissue, marami doon sa may
Tissue.
Mas okay yun, Lin.
basurahan.
Kasi doon lang, kaysa naman doon sa higaan. Diyan ako buisit na buisit.
Hindi.
Pati yung mga,
Mahilig yung lalaki namin tirahin yung asawa niya, yung papatak-patak na.
oo, mayroong, oo, yun.
Yung una, 'di ba, may patak din 'yan para bubuhos.
Oo.
Yan, ganun din 'yan.
Doon siya nasasarapan.
Panghuli doon na.
Doon siya nasasarapan.
Ang inaano ko, kaya in love na in love sila sa isa't isa eh.
Nasasarapan din ang babae niyan doon rin.
Hindi nandiri.
Hindi doon rin. Kasi totoo, bio experience lang din, Lin, sa akin.
Ah.
Gustong gusto ko din talaga dati sa asawa ko. Sa asawa ko dati na, tinitira ako yung dugo na na patapos na.
Yun nga yung sa amo namin.
Yung mga 5 days na, 6 days na, yung patak-patak na lang ba, parang bako na, ay, may patak na naman, yung gano'n.
Mm.
O, yun.
Kaya lang meron pa rin talaga yan sa ilalim.
Pero, wag naman magkalat.
Yung na
Eh, pero sila talaga makalat. Eh.
ang ikano namin, yung lalaki hindi nandidiri siya.
Yun nga yung tanong ko.
Yun talaga, mahal niya ang asawa.
Hindi.
Tapos hindi siya nandidiri.
Hindi siya nandidiri.
Hindi siya nandidiri, no? Kasi nandidiri yan sila eh.
Oo.
Hindi siya nandidiri na paghulbot niya doon sa medyas may pula-pula na
Pula-pula. Grabe, no? Gustong-gusto niya siguro yun. Baka gustong-gusto niya yung ganun.
Ano pag sa medyas?
Baka, yung supot ba?
buguap kay ni bayhan na medyas man gud na ang call sign anang.
Yung supot ba? Yung supot. Kasi yung, hindi man natin,
Ay, yung sinusuot nila pang ano?
Oo, medyas ang tawag niyan.
hindi ba yung kondom ba? Medyas man para hindi halata.
Medyas yan.
Siyempre, pag hulbot nun, siyempre, pag hugot, siyempre may dugo pa yun eh.
May pula-pula. Eh, baliktad mo naman yan, di ba?
Kaya, oh, eh, oh, baliktad na siya, oh.
Paghulbot, baliktad na siya. Eh di, nagkuan pa.
Oh.
Ay, paano yung naglapak-lapak dito? Sabi ng kasama ko, grabe yung puta. Te?
Hi, grabe kadamak naman yung amo mo, pati ganyan.
<laughs> Di ba?
Grabe, no? Saan kaya yung utak nun?
Ay, Diyos.
Isipin mo, kaya nga, Lin, kaya okay na yun din eh.
Hindi kaya sila
Pero yung mga puta doon may pamunas, naghalo ang baho nun, Lin. Ang baho nun.
Malansa pa naman yan. Sa basura, malansa.
Okay lang sa basura doon rin, pero yung sa puta tsaka sa bidsit, grabe naman kayo.
Pagkuha namin sa basura, ako dati, maganon lagi ko. Eh,
Yucks, ew.
Nagagloves ako eh. Pag napupunta ako sa mga banyo-banyo, nagagloves ako.
Magagloves naman talaga tayo. Pero pag open mo diyan,
Pag open mo, ba't hindi ka, ako hindi man ako hihinga.
Hindi mo maamoy? Kami kay ganun talaga. Oh.
Ako hindi ako hihinga kasi alam ko pag magamitan sila kaya paglabas nakaligo na. Pagkuha mo ng basura, huwag ka nang huminga pag open.
Kaya nga.
Kasi malangsa sa atin, mas malangsa sila dahil sa sobrang kinakain nila. Ang tapang na.
Alam sa kaya ng amo kong lalaki pagka nagka...
Siyempre, sa ano sila eh, yung ano.
Malansa naman talaga yan.
Pero ito sila, believe ako.
Ito? Yung lolo, lola.
Napakalinis.
Maganunan pa na sila, shi.
Yes, malaman mo na lang doon na lang sa basura, pero yung mga patak.
Nalabasan pa yung lolo?
Una!
Ay, sa bagay, yung matanda Speaking sa lulo, sa Almira, shi.
Uy, kabuang nimo nga. Ang baliw ka ba nga? Minsan nga, pag abutin niyang lulo, kakain na lang, tatayo pa yan sila, papasok, manirado, paglabas, nakaligo na.
Ang matandang lalaki, tinatayuan pa rin niya.
Biyo, grabe yung
Oo, yung ano, yung nakita ko nga sa Almira.
bata pa niya,
Nung ganito na, nagpunta na naman ako ng Almira kaya nagjajamiya. Huy, Ginoo ko, nakita na ako ang matanda. Nagtago ako, nagtago ko, nagtago. Sige, tago yun. Agoy, nandun sa harapan ko. Yawa kaayo, gikulbaan ko. Yawa kung kailan tumanda sa kapanig, gikulbaan. Uy. <laughs> Kulbaa lagi kay na ako. Sus, gingnan, kilala niya ako. Habibti. Yawa kayo lagi.
Oh,
Kulbaa lagi na ako. Sabi niya, "Habibti, why you not call me?" Sus, Ginoo ko. Sabi ko, buisit. Ganyan, nagtago-tago, manggani.
Na-in love pa siya sa taga-deliver ng pagkain ni tatay. Lagi daw nagtatakin.
Sabi ko nga,
Uy, Darin, ani, aminin natin, minsan may mga delivery boy na talagang ang gwapo ba?
Pogi, Oh, lami kay manamit ba?
Meron na nga na, meron na dito nag-deliver ng flowers na, ay, Baba!
Sabi?
May driver din dito dati na close na close ni Madam. Ang gwapo niya, ang ganda manamit. Sabi ko, grabe naman ito, napakalinis. Yung nag-ayos dito ng tiles yun, gusto ni Rubina kasi ang pogi din daw.
Sep!
Meron ah, yung mga
Halika, Sep. Yung ano, yung maniho namin na Indiano, ay Indiano yung naghatid ng pagkain. Ayun na.